F, K of A. Tangina.
Hindi, sino yung mga kasama mo, Jer? Sino yung mga kasama mo?
Ha?
Mga professor ba yun?
Mga professor.
Ano yung mga nag-aral?
Professor, men.
Ah, professor talaga.
Oo, kaya lang, kumbaga sa ano, sila, may mga takbuhan sila ng key na, although hindi kami nagtutugma, pero yung ano,
Tangina, alat ah.
pero nandun yung ano, nandun yung tinatawag na key.
<laughs> Yan. Yan guys, nire-remedyo ni Boss Jerry, napigtal. Pag ako, naputol ng ganyan, wala na, hindi ko na kaya yan. Pero ito si ano, Boss Jerry, tanginang yan, kayang-kaya, nag-aayos ng gitara to. Yan, kwerdas lang naputol. <laughs> Yung mga ganon.
Pangalawa na to, pangalawa na to.
Guys, kung sinong gustong magpa-setup dito, upload ko to sa YouTube. PM nyo lang siya sa TikTok niya, Jerry Lee. Yung gitara naman na yan, binili ko yan sa TikTok lang rin. Dub Acoustic Shop. Si Boss Jerry ang nag-ayos niyan. Sinetap niya. Kasi nung pinadala rito yan sa akin, wala, dead string. Diba, boss? Tangina, wala, hindi mapapakinabangan.
Hindi niya matugtog eh.
Hindi ko
Bakit kaya ayaw nyo na lang magsarili?
Nang,
Ikaw, gumawa ng shop.
di sa ano, wala pa talaga mahigit, wala pa talaga ako na-establish na talagang legit na shop kasi, baga ano lang eh, parang nasa bahay lang, sa bahay ko lang nire-repair eh. Parang kumbaga ganun eh.
Kumbaga, maganda, maganda pa rin kung sakali, may trabaho pa rin. Kasi yung pagre-repair, parang kaligayahan lang ni Boss Jerry yan eh.
Oo. Ano ko lang yun eh, parang libangan ko lang yun eh.
Hobby.
Pero yung libangan na ano kasi yun, tol, sa totoo lang, kumbaga sa akin, ano lang yun eh, kinukonsider ko siya na therapeutic sa akin yun. Stress reliever ko kasi yung pagre-repair. Kumbaga nagiging busy yung mind mo eh. Instead of parang mag-iisip ka ng mga things na, yung mga unnecessary things, doon mo na babaling yung mind mo eh sa pagre-repair eh.
I-focus.
Kumbaga, focus ka dun sa pag-repair eh.
Oo.
Kumbaga na ano ka, nalilibang ka. Pero actually ako sa parang the more na mas mabagal kong nire-repair, mas therapeutic sa akin yun. Parang, oo.
Doon ka mas nasisiyahan.
Na siguro yung income kasi parang secondary na lang yun eh. Pero yung behind doon, yung nagiging ano, yung nagiging benefit mo para dun sa sarili mo. Parang psychologically, parang sa akin lang, sa akin lang. Yun lang yun. Kaya kumbaga parang ano, Pero kaya nga nagiging outcome nung work is ano, sabi nga nila hindi minadali eh. Kasi parang the more na mas mabagal, mas nagiging ano sa akin yun, nagiging nai-enjoy ko yung part na yun.
Exciting.
Kumbaga, ayoko madaliin yung ano eh, yung gawa ko kasi doon ako nag-e-enjoy eh. Pero kung manadaliin ko yun, wala na, di ba?
Alam mo ba, ano, Nel, eto, nung dati, nung may gitara pa ako, babada-bada pa kami ni John Red, tangina, malupit na pala ito mag-ayos ng gitara. Hindi nagkukwento sa akin.
Dati pa. Hindi lo,
Nag-a-assemble na pala to ng project guitar niya.
low-key lang yun.
Kaya nga.
Mahirap kasi men, kasi unang-una sa lahat, mantakin mo, buong Pilipinas marami nag-aayos ng gitara. Siyempre, lagi mong isipin, lagi merong mas ahead sa'yo. Pagka parang ang point lang doon, although given the fact na marami nga mas ahead sa'yo when it comes to experience, knowledge, pero sa'yo, ang gusto mo lang naman is ano, maayos mo yung craft mo.
Oo.
Na, alam mo yun, na, siyempre, kumbaga, pag nakita mong <clears throat> masaya din yung ginawan mo eh. Yun yung pinaka fulfilling na part sa'yo eh.
Na, kumbaga, parang, na-achieve mo, no?
Na ano, na parang, oo, oo, na, alam mo yun, sa akin ano na yun eh, parang okay na yun eh.
Na parang natuwa siya. <laughs> Malupit talaga. <laughs> Tingnan mo daw.
Di ba
Nadikit na, nadikit na, hina.
<laughs>
<laughs> Tangina, Boss Jerry, lupit mo talaga, hayop ka.
Partida pa, kumikwento pa yan.
<laughs> Partida pa yun, lasing pa yun, medyo nakainom pa yan.
kumbaga, yun na yung parang ano, yung parang reward sa'yo na,
Hindi, pero kasi ikaw, ito sabihin ko lang, hindi sa dahil sa magkaibigan tayo. Pag nag-ayos ka kasi ng gitara, kahit na hindi mo tropa yung aayusin mong gitara, putangina, ginagalingan mo eh. Tapos ang malupit pa nito, pag may nagpaayos sa'yo, minsan, ang baba ng singil mo, Boss Jer.
ayun nga, kumbaga, sa totoo lang kasi, parang sabi ko nga sa'yo,
Yung discount nga niya sa akin, sobrang baba ang singil eh.
hindi kasi importante yung ano doon eh, yung andun na tayo na gusto mong maka-generate ng ano. Pero imagine mo yung ano, imagine mo yung kagustuhan din ng tao na, kasi ganito yan eh. Nung dati, wala kasing
Hey, tangina niyo, huwag kayo rito mag-ano ha. Huwag kayo rito magbabatuan ha. Hey, tuwi na kayo. Taga saan ba kayo? Dito lang. Kaway niyo ba yun? Kaway niyo yun? Tropa. Kung maggugulo kayo, doon na lang kayo sa labas. Oo. Oo. Taga saan ba kayo? Taga dito lang? Ah, dito lang? Sino yung...